Kita din, ah. Ay, galing, ah. Long ko kita. Video to video. Hmm? <laughs> din, din oh. Hi, guys. Tomorrow, birthday na niyo. Then, dapat pun punta kayo sa birthday niyo. Then, let's new cake. Let's see. Si Kapon, nag-ano kami, nag-swimming. Hmm? Tapos, binigilan si Odin na cake, tapos kinanta na happy birthday. Galing nga. Wait. Birthday ni Odin. Ano? kasi birthday na ni Odin kasi ato'y birthday, birthday boy. Pangalan niya na birthday boy. How old are you, Dindin? Din? Three. It's all three. One. Two. One. Two. Three siya is birthday boy. Ah, uh, birthday boy. Hindi siya sad boy. Opo, his name is birthday boy. And Then, because he's really happy. Sa <laughs> so, kapag may picture na, lagi, lagi siya nagaganto. Lagi siya sad boy. Yes. Ka sa labas, lagi siya nagaganto. Oh. Nagagano siya <laughs> sa labas. Yung ano, New nakita ko sa sad boy, lagi siya eh. Oh, sige na, bye-bye. Bye-bye na, Din. Bye-bye. Tingin dito, Din. Bye -bye. Ay, ayo tingin eh. Ba't niyo kalimutan yung gift niyo Din? Don't forget the gift. Bye-bye.